Magandang araw Pilipinas! Narito na ang pinakabagong ulat sa lagay ng panahon, batay sa pinakahuling satellite data na ating nakalap. Makikita natin ang low pressure area na dating si Bagyong Wilma. Na kahapon ay tuluyan ng humina at ngayon ay isa na lang low pressure area. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin itong nakaapekto sa MIMAROPA, lalo na sa Palawan, Mindoro Provinces, at Marinduque. Huling namataan ang low pressure area sa layong humigit kumulang dalawang daang kilometro silangan, timog silangan ng Puerto Princesa City. Hindi na inaasahang lalakas pa ito bilang bagyo at posibleng tuluyan ng malusaw habang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, maaari pa rin itong magdala ng flash floods at landslides, kaya't doble ingat sa mga apektadong lugar. Bukod sa low pressure area, may epekto rin ang shear line, kung saan nagsasalubong ang hanging amihan at easterlies. Dahil dito, posibleng makaranas ng maulap na panahon at scattered rains at thunderstorms ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, at Calabarzon. Maaari ring maranasan ang malalakas na pag-ulan, lalo na sa Cagayan at Isabela. Sa iba pang bahagi ng Luzon, naroon pa rin ang epekto ng amihan, na nagdudulot ng malamig na simoy ng hangin at paminsang pag-ambon, lalo na sa Ilocos Region, Metro Manila, at Central Luzon. Sa Visayas at Mindanao, sa pangkalahatan ay magiging maaliwalas na ang inaasahan lagay ng panahon. Wala tayong makakapal na kaulapan sa ngayon, ngunit posible ang biglaang buhos ng ulan pagsapit ng hapon at gabi. Sa mga susunod na araw, ay wala pang nakikitang mabubuong panibagong sama ng panahon, at umaasa tayong magtutuloy-tuloy ang magandang lagay ng panahon hanggang sa susunod na linggo. Para sa lagay ng panahon bukas, magtutuloy ang epekto ng shear line sa silangang bahagi ng Luzon, kaya asahan ang mga pag-ulan mula Cagayan Valley at Cordilleras pababa hanggang Quezon Province. Sa Batanes, asahan ang maulap at maambon na panahon dahil sa amihan. Ang Ilocos Region, Metro Manila, at Batangas ay makararanas ng bahagyang hanggang maulap na kalangitan na may pag-ambon. Sa Mindoro Provinces, Albay, at Sorsogon, inaasahan generally fair weather ngunit may tsansa ng thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Palawan, magpapatuloy pa rin ang mga pag-ulan dahil sa nalalabing epekto ng low pressure area. Sa Visayas at Mindanao, mananatili ang mainit at maalinsangang panahon, kasabay ng posibilidad ng thunderstorms tuwing hapon at gabi. Para sa twenty-four hours rainfall outlook, inaasahan pa rin ang malalakas na ulan sa Cagayan at Isabela bukas ng hapon. Posibleng magdulot ito ng localized flooding at landslides, kaya't laging maging alerto. Sa sea conditions, may nakataas na gale warning sa eastern seaboard ng Northern Luzon dahil sa malalakas na alon mula sa amihan. Sa iba pang bahagi ng bansa, katamtaman hanggang banayad ang mga pag-alon, lalo na sa Visayas at Mindanao. Para naman lagi kang updated sa latest na lagay ng panahon, pakiclick mo lang ang subscribe button para sa napapanahong updates, at para sa dagdag na impormasyon, maaaring bisitahin ang PAGASA website. At yan muna ang latest update sa lagay ng ating panahon.